Hello guys, magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga amigo natin diya sa Visayas, Mindanao, maayong gabii. Yan sa Luzon, mga kaibigan natin dyan. Magandang gabi. Yan. Meron naman tayong mga bagong nakalap ng mga medalyon. Yung iba bihira, yung iba naman ay normal lang din. Pero ano ito, mga magaganda. Mga bago natin kalap. Kaya ito, Santo Cristo na baliktaran yan, antigo na din talaga. Ito, Santo Cristo, pero hindi siya baliktaran. Yan, mainam na gamit ito pang proteksyon, panlaban sa mga masasamang elemento. Yan, proteksyon lagi natin sa araw-araw. Pag tayo nagabiyahe-biyahe, iwas sa mga masasamang mangyayari. Yan, infinito, ayan, infinito din ito. Kabila ay tatlong persona. Yan, ito mga kalimitang gamit ng mga manggagamot kasi malakas na gamit ito pang proteksyon. <clears throat> Infinito. Ito kagandahan nito, balanse siya kasi meron siyang mahal na birhen. Kaya balanse siya. Ito pang proteksyon lang talaga ito, tatlong persona at saka ano, infinito. Infinito din yan. Mga yan pag mga kalimitan ganyan, basta mga medalyon. Kalimitan talaga dyan, mga iwas ka sa masasamang mangyayari. Yan. Magandang gamit sa paglalakbay, iwas ka sa mga aksidente. Yan, ito namang isa, San Rafael. May dala siyang isda. Ayan. Yan, alam, ang San Rafael, ang maganda dito sa San Rafael ito kasi napapagaling ng mga may sakit. San Rafael. Tsaka maganda dito sa kabuhayan. Napansin niyo yung sa ano nito, kulay green yan siya eh. Kaya maganda sa kabuhayan. Balanse siya kasi ang kabila niya ay Spiritum Waxim. Infinito din yan. Infinito na yung nag-anyong is Infinito Waxim. Ito yung nag anyong ano siya, infinitong tubig. Waxim. Ito naman na sa kaibigan natin, Santo Niño na Salvador del Mundo. Yan. Mahusay na gamit ito sa panghalina, pampaamo. Yan, pampaswerte. Basta Santo Niño. At saka magandang gamit ito sa paglalakbay, panlaban sa mga masasamang elemento. Ninyo. Ninyo kasi yan. Ito, pagkabuhay naman ito na kabilaan naman siya. Bihira din itong ganito. Pagkabuhay na kabilaan. Maganda din ito sa pangkalahatan na ano, kasama na din dito sa proteksyon at saka sa pangkabuhayan, yung mga ganyan, sa pagkabuhay. Ito, pagkabuhay din ito. Kabila naman niya ay birhen din. Yan. Malamig siya. Pag mga ganitong ano, maganda din sa itangan kasi yan ay pangkalahatan. Proteksyon at saka magandang gamit din sa kabuhayan. Pambalanse ng mga gamit. Yan kasi mga birhen, pambalanse talaga ng gamit yan. Pag mainit kayo mga gamit, kagaya ng mga ganito San Miguel, mainit talaga yan sa Ito. Nagiging matapang ka kasi dito sa San Miguel, Santiago de Galicia yan. Patron ng mga manlalakbay yan, Santiago de Galicia. Mga mandirigma. Mandirigma ng, ito yung prinsipe ng langit, San Miguel Arcangel. Punong mandirigma ng Diyos. Ang Señor San Miguel. Mahusay na gamit yan sa pangkumbate. Yan, mga infinito, pangkumbate din yan eh. Yan, infinito. Ito, infinito. Ito, waksim yan, pangkumbate din yan. Mga magandang gamit yan sa ano. Ito naman, infinito din ito. Ito yung atardar. Yan yung infinito nag-anyong mandirigma siya dyan. Ito, mahusay na gamit din ito sa pamproteksyon. Pangkumbate din yan, atardar na yan. Ito ang kalimitang gamit ng mga laging nasa ano, labanan, kumbate, atardar. Mandirigma kasi yan. Yan yung Diyos nag-anyong mandirigma. Atardar, infinito din yan. Infinito ang atardar. Ito naman birhen, yan. Dalawang birhen yan. Ito magkaiba naman sila. Itong isa kasi may bulaklak. Yan. Tapos ang kabila nila ay Sagrada. Sagrada Pamilya din ito. Ang kaibahan din dito sa kabila nila sa Sagrada, meron siyang AB dito. Dito wala. Yan. Ang kalahatan din yan, Sagrada Pamilya. Mahusay na gamit yan, Sagrada Pamilya. Meron din akong ganito. Nasa lagi ko din dala-dala. Sagrada Pamilya. Yan. Ito naman, Santisima Trinidad, tatlong persona. Yan. Parehas lang yan sila, Santisima Trinidad yung tatlo, pero magkaiba yung likod nila. Kasi ito ay, ang kabila nito ay Amhuman. Yan. Mahusay na gamit yan, Amhuman. Yan ang mga nagdudulot ng kaba sa mga pag may galit sa iyo, may masamang tangka sa yung tao, no, kakabahan sila. Sa Amhuman. Mahusay na gamit yan. Ito naman ay Iya. Yan. Iya. Kabila naman niya ay Birhen na may kalong na ano, yun may dalang rosaryo po. Yan. <coughs> Yan, ito naman kabila naman ito, infinito. Tatlong persona. Infinito, parehas lang yan sila dito. Dalawa. Infinito at saka tatlong persona din yan. Santisima Trinidad. Mahusay na gamit yan, pamproteksyon. Yan. Ito naman isa, pagkabuhay din yan. Parehas yan sila nito pagkabuhay. Ang kabila naman ito, Birhen nagpapasuso. Maganda din ito sa kabuhayan. Kasi yung Birhen na sa kabila nito ay pampaamo kasi talaga yan, panghalina yan. Magandang gamit sa negosyo. Meron kayong ganito. Tsaka balance protection, kasama ng protection dyan. Yan, ito naman San Antonio de Padua.
Ito Birhen na mayroong Station of the Cross. Bukas palad yan. Maganda rin sa ano yan, ang tawag dito ay Sabog Biyaya, bukas palad na Mahal na Birhen. Ang kabila naman nito ay San Antonio de Padua. Ito magandang mahusay na gamit ito, nagtataboy ng mga salot. Salot na mga peste yan. Pag meron kayong mga hayupan o mga farm, ganyan, maganda ito sa ano, sa pantaboy ng mga salot. Pantaboy ng mga salot. Ito naman Tres Pico Roma. Yan, ito. Lagpasan. Yan ang tinatawag na lagpasan. Tagabulag, mahusay itong gamit sa tagabulag ang Tres Pico Roma na lagpasan. Lagpasan ng mata. Hindi ka makikita pag yung mga may kalaban ka, may nagalit sa yung tao na magtatangka, parang hindi ka nila makikita. Para siyang tagabulag. Pares lang din yan dito. Ang kaibahan lang dito kasi maganda ito. Pangkalahatan kasi ito, GHS. <clears throat> Dala sa kabuhayan at saka sa proteksyon. GHS na yan. Ito, GHS din ito. Parehas lang yan silang GHS. Pero ito ay ibang kasa ito kasi nakasulat na dito yung mga ibang mga wika na wala dito sa GHS na ito. Yan. Tsaka ano, tsaka pangkalahatan din ito, GHS. Ito, yan, maganda din ito. Itong San Jose naman ito, maganda ito sa paglalakbay kasi iwas ka sa mga aksidente, proteksyon din sa mga masasamang elemento kasi San Jose yan eh. San Jose yan. Yung ano naman ito, yung kabila naman ito, tatlong personas, Sagrada Pamilya, kaya ano yan, pangkalahatan. Kasi nandiyan na lahat, Sagrada Pamilya, mahusay yan. Itong paborito kong gamit, Sagrada Pamilya. Tsaka yan, San Jose at saka tatlong persona. Mga ano siya, maganda sa kabuhayan. Kasama na pati ang proteksyon dyan sa pamilya, basta sagrado. Pag mayroon kayong Sagrada Pamilya. Ito naman, ano to, Birhen na, di, Santo Niño na rebulto, pero pwede mo siyang gawing kwintas. Antigo na din siya. Yan. Ito, mahusay din ito. Santo Niño na may damit ito. Santo Niño de Cebu. Ito yung Santo Niño de Cebu. Yan. Ito naman yung mga panlaban sa, ito naman, ito, ganito. Mag-asawa ang Duwende. Ito ang mahusay na gamit sa ano, pag may mga tindahan kayo o negosyo. Mag-asawang Duwende ang tawag dyan. Yan, magandang gamit yan sa kabuhayan. Ganito. <coughs> Ito, ganito din ito. Pares lang din ito. Maganda dito gamit sa paglalakbay. Tsaka pampaswerte. Tawag dito ay piso sagrado. Yan. May araw. Yan, oh. Ito isa naman kabilaan. Ano yung cellphone ko? May araw. Itong magkaiba sila ng ano.
Yan. Ito isa ay araw na may susi. Ang kabila naman niya ay San Jose. Yan. Ito naman isa, ano din to, piso sagrado din to, pero iba yung kabila, antigo na siya. Yan, oh. Nagbubuhos ng kayamanan sa supot. Kaya yan ang ano sa pampaswerte talaga ng mga gamit. Tapos ito naman mga ano, San Benito. Mga San Benito yan. Ito, mahusay na gamit ito sa ano, sa panlaban sa masasamang elemento, kulam, barang, yan, palipad hangin, sumpa, yan. Ito, yan. Magkaiba-iba silang kasa ng San Benito, ayan oh. Yan, mga pansinin niyo yung mga kasa ng San Benito, iba-iba. Yan, iba-iba sila. Pero yung bisa niyan, parehas lang naman sila ng bisa. Yan. Itong isa, sobrang antigo na ito, sobrang antigo na tanggal na yung tangkay oh. Yan. San Benito din yan. Pwede itong ilagay sa ano, sa yung manta, yung inabalot ng parang plastic. Yan, ito naman yung San Benito na apak ang ahas. Kabila ay San Benito diyan, San Benito din ito. Ito yung nagbabasbas siya sa una niyan, disipulo. Yan. San Benito din yan. Ito ang sinasabi nila na magaling daw ito sa ano eh, sa protection talaga. May apak na ahas. Yan. Tsaka sa ano pala, sa hindi pala sa gusto pala mag-PM sa akin yan ano. Yan yung ano ko, yung Facebook ko. Pag nais yung mag-PM diyan. Yan na lang, diyan na lang kayo mag-PM. Screenshot nyo na lang po para ano nyo. Yan. Tapos ito naman yung mga <clears throat> ano natin, mga nakalap natin, mga mutya natin dito. Yan. Ito tamilok ito, yan. Mahusay din nagamit ito sa proteksyon, tsaka ano sa bahay, yung iwas sa mga ano sa bahay. Yung iba nito sinasabit kasi ito sa bahay eh. Itong ganito. Yung iwas sa mga masasamang ano. Yan. Ito naman alimango naman ito na maliit lang siya. Pero solid siya na naging bato talaga. Yan. Ito, alimango nito, mahusay itong gamit sa pampaswerte din ito. Ito ay, ang sikreto dito, binababad ito sa tubig. Tapos sinasaboy doon, halimbawa may tindahan kayo, sinasaboy doon sa palibot ng tindahan o hindi kaya doon sa mga paninda nyo. Ganito sa ano. Pero yung iba nito, sabi nila may sa kabal daw ito. Binababad daw sa tubig, kabal kunat. Pati ito, sabi nila may kabal kunat din daw ito, na sabi ng mga tatanda. Yan, ito naman, kuhol naman ito na kulay pula na kuhol. Bihira ito, solid na bato yan, oh. Yan. Ito naman pula na ano ito, kabibi. Ito, pampaamo ito, panghalina, pampaswerte din yan, kulay pula. Yung Ano ito yung sabi ng iba, ito mahusay din ito sa kabal. Ito daw ibinababad daw ito sa tubig tapos pinapahid sa katawan. Halimbawa, may mga lakad kayo na may palaban kayo, yan, pwede nyo yan. Tsaka mahusay ito sa ano, sa pampaamo din. Maamo sa iyo yung tao pag meron kang ganyan. Meron din akong ganyan na ano, pansarili ko din yun sa akin. Ito naman kabibing itim naman ito na solid na din naging bato. Yan. Parehas lang yan sila, bato na. Yan, bato na ito, alimango naman ito. Ito pinareserve na ito nung nakaraan eh, hindi na siya nagpa-reserve nito. Alimango na ito. Magparehas lang yan sila, pero ito siya maliit. Pero ano to siya? Madali, madali siyang ibulsa. Ito naman, bato na may sinag ng araw. Yan. Mahusay daw ito sa ano, sa protection daw. Mga ganito. Tingin daw sa'yo ng tao nito araw, tsaka magandang gamit din ito pampaswerte. Yang basta may mga sinag ng araw na bato. Bato kasi ito eh. Bato din yan. Ayan. Basta pag may mga ganito kayong mga medalyon, ingatan nyo lang po talaga na suot nyo siya habang kayo ay nakikipagbimbang. Yan. Yun ang iwasan nyo talaga. Tsaka yung isa, yung halimbawa may tao na mamatay. Tapos nandun kayo sa ano, sa tabi nung taong mamamatay, ay ano nyo no, ilayo nyo na yung gamit nyo kasi talagang siguradong higop talaga yan. Magsisimula talaga kayo sa umpisa, kahit testingin nyo, malalaman nyo yun, mawawala talagang bisa. Hihigupin kasi nung ano nyo, mamamatay. Kaya yun talaga yung iiwasan nyo. Pag meron kayong mga gamit na ganyan. Basta mga ganito kasi, kailangan lang pag meron kayong ganito, kung gusto nyo mag-alaga ng mga ganitong mga gamit, huwag po kayong tamarin ng dasal kasi ang nagpapalakas po talaga dito, yung dasal po talaga. Yan, ganito, Cinco Bukales, ayan. Tsaka Santissima Trinidad din pala ito. Yan, San Parehas lang yan sila dito. Ito, yan. Santissima Trinidad din yan. Ito naman ang kabila nito, Cinco Bukales. Tamimi sa inyo dito yung mga matatapang pag meron kayong Cinco Bukales. Basta pag mga ganito, pag meron kayong mga ganyan, huwag niyo lang po kalimutan na alagaan sila ng pakaing dasal. Yun po, yun kasi ang nagpapalakas sa kanila. Tsaka, yun, dasal ang ano niyo sa kanila, pakain, palakas ng gamit, pampaandar ng gamit. Ayan. Tsaka yung mga pakain dasal nila dyan. Yun lang naman ang importante dyan sa mga medalyon. Tsaka, huwag nyo lang ipagmayabang na meron kayong mga agimat, yung hindi kagaya ng iba dyan na mga talagang pinangalandakan nila na meron silang mga agimat. Pag may katangan kayo, Siyempre, sikreto nyo lang para kasi lahat kasi ng mga agimat, meron kasi pang ano yan, pangontra. Ay, pag malaman na may agimat kayo, ay di nagagawan kayo ng paraan na kontrahin kayo. Tsaka siyempre madaming mga loko-loko dyan. Kagaya dun sa amin dati sa Mindanao na yun. Pag ano dyan, malaman ka na may agimat ka, titistingin ka talaga. Malaman mo dyan, masasalubong mo na lang, bigla ka na lang anuhin eh. Kaya yun ang iwasan nyo. Na ano kasi hindi natin mahulaan kasi yung ibang utak ng mga tao na ano, lalo na pag may alam na mayabang ka, ay di bigla ka na lang saksakin pag ikaw ay masalubong, di paano pag tinalban ka tapos mayabang ka, di mapahiya ka lang o may agimat, ayun, tinalaban, hindi mapahiya ka lang. Kaya dapat iiwasan nyo talaga yung ganun. Kasi lahat kasi ng mga agimat may kontra yan. Yung iba dyan, hinahagisan ng bigas. Yan. Pag sa kabal naman, madali lang ng pag sa kabal. Pag hindi tinatabla ng bala, barilin mo sa tuhod, hindi kayo sa siko. Basta lahat ng mga lagpasan niya na sa katawan, mata, ayan. Sigurado yan, lusot ng lusot yan. Yan ang panlaban sa may kabal. Madami yung iba, hinahagisan ng bigas, yung iba ay sinasaksak yung baril o itak sa lupa. Ayan. Madami kasing pangontra dyan. Mga ganyan. Kaya nagagawa ng paraan. Kaya lagi pong sikreto talaga pag meron kayong mga ganitong gamit. Huwag niyo papakita sa iba o ipapahipo man lang kasi yung iba nagdi-discommunion din yan. Meron kasi mga orasyon din na pangwasak ng gamit. Kaya yun din ang iiwasan nyo. Mga ganyan. Pag meron halimbawa, nagtangan kayo ng ganyan. Basta yun lang ang iiwasan nyo lagi. Ano po? Sa ngayon po, hanggang dito lang po tayo. Pag meron na po ulit tayo nakalap ulit ng mga bago na mga medalyon na mag-upload po ulit ako. Pag may mga nais po kayo, PM na lang po kayo dyan pag may mga nais po kayo nagustuhan kayo dyan. Salamat po.